Magandang buhay mga ka-S S S! Tanong ko lang, ano kaya ang pipiliin mo? True love o S S S rules? Ganito yan. Isang ginoo, fifty-nine years old, ang saya-saya niya kasi ilang buwan na lang, sixty na siya. Ibig sabihin, pwede na siyang mag-retire at simulan ang pensyon. Pero hindi lang yon. Plano rin niyang pakasalan ang matagal na niyang live-in partner. Ang ganda, di ba? Pensyon tapos kasal, parang dalawang jackpot sa isang taon. Pero dito na siya napaisip. Eh paano kung mag-retire muna ako, tapos saka lang kami magpakasal? Kikilalanin kaya ng S S S ang asawa ko bilang beneficiary? Medyo mabigat, lalo na kung ikaw mismo ang nasa ganyang sitwasyon. So ano nga ba ang sabi ng S S S? Simple lang daw. Ang beneficiaries, legal na asawa at mga anak na below twenty-one o may kapansanan, kung wala, sakalang papasok ang parents o legal heirs. Pero eto ang catch. Kapag nagpakasal ka lang pagkatapos mong mag-retire o magka-disability, hindi kikilalanin ang asawa mo bilang beneficiary. Boom! Parang ang sakit, di ba? Isang maling timing lang. At pwedeng mawala ng karapatan ang taong kasama mo buong buhay. Pero teka, hindi doon natapos ang kwento. Kasi pumasok ang Supreme Court at dito naging interesting ang lahat. Noong two thousand five, may kaso si Bonifacio at Elena. Matagal silang nagsama. May walong anak pa nga. Pero kasal, na-delay. Noong nag-retire si Bonifacio, hindi pa sila kasal. Nagpakasal lang sila makalipas ang ilang taon. At ilang buwan lang, pumanaw siya. Nang nag-apply si Elena bilang beneficiary, sabi ng S S S, hindi ka spouse as of retirement, sorry. Pero hindi siya sumuko. Dinala niya hanggang sa Supreme Court. At sabi ng Korte Suprema, hindi pwedeng i-disqualify ang asawa dahil lang late ang kasal. Kinilala si Elena bilang legal spouse at beneficiary. Fast forward to twenty twenty-three, si Leonardo nagkaroon ng permanent disability. Matagal na siyang live-in partner ni Belinda. Paglaon, nagpakasal din sila. Nagsama pa sila ng twenty-eight years. Pero nang pumanaw si Leonardo, tinanggihan ulit si Belinda ng S S S. Same reason, hindi ka spouse as of disability. Pero umabot ulit sa Supreme Court at sabi ng Korte Suprema, hindi patas, diskriminasyon yan.
Kinilala si Belinda bilang beneficiary at binigyan ng survivorship pension. So anong ibig sabihin nito para sa atin? Na kahit pagkatapos ng retirement o disability ka palang magpakasal, basta't legal ang kasal at totoo ang pagsasama, kikilalanin pa rin ng S S S ang asawa mo bilang primary beneficiary. Hindi na mawawala ang karapatan ng asawa mo kahit late ang kasal. Pero mga ka-S S S, tandaan, hindi automatic ang lahat. May proseso pa rin. Buti na lang kinampihan ng Supreme Court ang patas at makatarungan. Pinakamahalaga, siguraduhin mong updated ang beneficiary records mo. Ngayon, tanong ko sa'yo, kailan mas mainam magpakasal? Bago ba mag-file ng retirement? O kahit pagkatapos? I-comment mo ang ngayon na kung updated na ang beneficiaries mo. At i-comment ang yes kung sang-ayon ka na kahit late ang kasal, dapat pa rin kilalanin ng asawa. Kung nakatulong ito sa'yo, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami ang makaalam. At syempre, mag-subscribe ka na rin kasi kung mahal mo ang pamilya mo, dapat laging updated sa mga ganitong usaping S S S. Hanggang dito na lang. Ingat lagi at magkita tayo sa susunod nating video.